Uh, hello guys, uh, magandang gabi sa inyo lahat. So, bumiyahe pala ako ngayong hapon. Uh, magkano nga ba ang kinita natin sa tatlong oras? So, ibabahagi ko sa inyo kung magkano ang kinita natin sa tatlong oras na pagbabiyahe. Bali, in-offline ko muna. So, uh, naka seven bookings, uh, five hundred seventeen. So, ayan guys, five hundred seventeen and seven jobs. Uh, bali, takbong pogi lang ito guys. So, check natin yung seven bookings. So, ayan guys. Uh, oh. Bali, tatlong GrabPay at apat na cash. So, bibilangin natin yung cash natin guys. Ito yung cash natin. Yan. Oh. So, ito yung cash na papel. Uh, three hundred pesos. Tapos meron pa tayong barya. Uh, bali, bibilangin natin yung barya. So, ito yung barya guys. Uh, tatlong bente. Tapos, uh, tatlong lima. Tatlong bente, tatlong lima. Ay, apat na lima pala. Ayun o, apat na lima. So, bali ninety-five lahat ito, ang barya ko. Ayan. So, ang kinita natin ngayong araw ay three hundred, ay, yung cash ko na kinita is three hundred ninety-five. Bali, dito na pala ako nag-video sa may Arca South sa Taguig. Kasi dito na ako malapit. Ayan.
So pauwi na tayo guys. Samahan nyo kayong, samahan nyo na akong umuwi. So tayo na guys. Uwi na tayo. So ayan na nga guys, yung uh, kinita natin is five hundred seventeen sa apps, cashless at saka cash na yun. Pero dito sa ano, sa cash ko is may mga sukli na hindi na nila kinukuha. So yun na yung pinaka tips ba ng mga rider ba. So malaking bagay din yun na panggas kasi mahal ang gas ngayon. Tapos ang grabe pang traffic. Malas-malasing ka pa is yan yung mahuli ka, madisgrasya. Kaya ingat-ingat lagi mga paps, hindi lang doble ingat. Kasi kapag once na nadisgrasya o nahuli, uh, malaking abala yan. Buti sana kung ibabalik ng wala na. Awa naman ng Diyos ngayon pa. Awa naman ng Diyos ngayon guys. Hindi masyado umulan. At syempre, hindi rin tayo.